Siyempre, isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga kalingap. Uh, punta tayo sa bukid.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Ang taas na po natin mga kalingap po. Wow, ang ganda ng bundok. Ito pala yung area po ni ano, nila chairman. Kasama natin si chairman mga kalingap.
Ito yung dito natin yung tinanim.
Ah, dito tayo magtatanim.
Oh. Dito tayo. At saka abot doon, sir. Oh. Yung sa entrance kanina.
Oo.
<clears throat> At saka doon. Sa may binili na.
Hanggang doon pa.
Oo. Yan, punta tayo dito.
Sumalawak din pala mga kalingap yung pwedeng pagtamnan ng gulay. Dito kila chairman.
Dito tayo magpagawa ng bahay, sir. Dito.
Pwede, pwede sir.
Oh, dito.
Kubo-kubo.
Oo.
Nagpapatay na si chairman dito ng kubo-kubo.
Magawa din sila dyan, no? Para may katabi tayo.
Ah, may gumagawa din pala doon.
Oo. Ito yung area ko. Kasi yung may-ari ito si Missus
Ay, misis siya pa may-ari.
Oo.
Okay.
Malawak yung lupa niya, sir.
Malawak kayo, lulupain.
Oo. Ab abot doon sa kabila.
Hmm.
O, tingnan natin mamaya.
Oo.
Tayo tayo dyan.
Maganda itong area nila, so marami tayong lilinisin dito mga kalingap.
Ayan kay mga avocado.
Oo.
Ayan, oh. Galing kay hindi malinis, walang ano, walang pinansing.
Oo.
<laughs>
Pagka ano, batong linggo to, sisimulan natin maglinis na.
Oo.
Basta dumating yung ano natin, kung mayroon tayong itanim,
Tanim na natin.
oh, linis.
Oh. Linisin muna, na, muna natin, sir.
Oo. Linis po muna tayo dito mga kalingap.
Oo.
So marami tayong lilinisin, so kailangan natin dito ng maraming tao.
Oo, kailangan natin maraming tao dito. Kasi malawak ito.
Oo, hindi basta-basta ito mga kalingap. Yung ganitong uh, lilinisin.
Si grabe karami yung mga time, mga tanim ko dito, sir.
Oo.
Mga nyog.
Ganda pa ng mga tanawin pa dito, overlooking.
Mm-mm. Dito yung maganda, yung dito.
Hmm.
<clears throat>
Tapos sa uh, ano, tabing kalsada lang.
Oo, kalsada yan. Kalsada yan sa baba.
Sa baba.
Tapos doon sa bundok. Yung sa baba.
Tatawid naman sa kabilang bundok.
Oo.
Eh, ano yung bundok na yun?
Mga nanon yan, sir.
Nanon.
Oh, sila pastor.
Hmm, pa
Pastor Nanon ang may-ari niyan.
ah, sa marami pang mga kabahayan dyan.
Ayun, oh. Oo.
Hindi pa ako nakarating yan.
Hindi pa. <laughs>
<laughs>
Kasi yung lahat nagtitira dyan, mga bayaw ko.
Ah, yan pala pamilya ni misis mo.
Oo. Mga pinsan niya.
Oo.
<clears throat> Abot, abot yun yung lupa ni Missus Sir. Yung sa kabila.
Hmm.
Hanggang doon, hanggang sa baba. Kita mo yung maraming saging.
Ay, hanggang baba pa yan. Oo.
Ayun, akin yun. Pero kuwan pa, iprinda pa.
<laughs> Ay, nakaprinda.
<laughs> Oo, nakaprinda pa.
Hmm.
At saka yung mga nyug na malaki. Sa akin din yan.
Oo.
Yung mga saging.
Napakalawak po yung lupa nila dito mga kalingap. Mayaman po sila sa lupa, pagdating sa lupa.
Kasi one eight hektar siguro ito.
Hmm. Sa mga kanununuan pa nila. May bahay pa pala doon, may usok.
Saan? Oo.
Ayun, oh.
Doon.
May apoy doon, oh. Siguro may bahay doon.
Kasi yung, yung doon sa kabila, sa ano yan, Mutukling. Sa Tibuli na yan, mga area.
Ah, Tibuli na itong area na yan.
Oo.
Pambira. Yung mga bahay-bahay na yun, matibuli na pala yung mga yun.
Oo, mga, mga blaan Tibuli. Blaan Tibuli.
Anong purok na yan?
Mutukling. At saka yung doon sa baba, Pau-Pau.
Mutukling.
Pa lusot ng ano, Sinawal.
Ah. So, mara marami pa tayong akitin dito na bundok mga kalingap. Sana marating natin yung area na yan pagdating ng araw. Napakalawak po nila dito.
<clears throat> Abot pa ito, matawid pa ito sa creek, sir.
May kuryente rin dito.
May creek doon sa baba.
Hmm.
Papunta doon sa kabila.
Eh, paano kung halimbawa mag, mag-igib, mag, uh, magdidilig?
May tubig natin dito.
Ay, meron na rin po tubig.
Galing doon kanina sa dam.
Oo.
Papuntang Blala.
Ah, so wala tayo pala problema yung patubig.
Oh, mer meron hose. Oo. Pwede dyan tayo magkuha.
Oo.
<coughs>
So yun po mga kalingap. So hindi pala natin kailangan poproblemahin dito yung pandilig at uh, meron daw mapagkukuhaan dito ng tubig.
Kaya soon mga kalingap ha, tama, lilinisan natin tong area na to. Yan. At uh, makapagsimula tayo magtanim dito sa area na to. Ito yung first project natin ng uh, uh, so pangalan dito yung pangkabuhayan po nila. Sa kauna-una na sa pagkakataon, ngayon pa lang po tayo makapag-proyekto uh, ng ganitong klase na pangkalahatan, isang asosasyon na mapapakinabangan nila sa may ilang taon. Sa sili, ilang taon ba?
Tatlong taon.
Tatlong taon po sa sili.
<clears throat> Um, mabuting pag-alaga.
So matagal. Wow.
At saka yung talong mga isang taon.
So matagal, matagal po mga kalingap yung ating uh, may bibigay po sa, sa kanila na tulong.
Matagal. Oo.
Pang matagalan talaga. At uh, sana po at uh, masimulan po natin itong proyekto na ito mga kalingap. Sa tulong din po ng ating uh, mga buting sponsor, uh, magagawa po natin ito sa, pamagi, sa pamamagitan po nila. Sa mga sponsor po, maraming maraming salamat po sa walang sawa na pagsuporta nyo sa amin. Lalo-lalo na po sa ating mga kapatid na uh, mga tutubo. Sila Ma'am Claire, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, nagawa po natin ito, itong ganitong klaseng uh, proyekto para po sa kanila. Yan po si Chairman. <laughs> Tara pa.
Oh, sige. <clears throat> Uh, ito na din, punta din tayo doon sa dulo.
Uh, napakalawak po nito.
Malawak ito.
Ilang hektarya kaya ito po, Chairman?
Doon, abot doon sa kabila, sir. Mga walo.
Walong hektarya. Napakalawak po yung lupa po nila mga kalingap. Walong hektarya po yung uh, kanilang lupa dito.
Puro mga nyug.
Mm.
Mga nyug dito. At saka dyan sa baba.
Ah.
Doon. Kabila. Kasi at saka yung mga durian, marami akong durian dyan, dyan sir. Oh.
Mm, duri.
Oo.
May bunga na.
Oh, tingnan mo yung mga durian. Puro yan mga durian. Ilang puno yan sa sinta.
Ah, ito.
Ayun, oh. Yun.
Ang dami. Ito, anong puno to?
Mga buyo-buyo.
Ay, buyo, buyo naman yan.
Oh. Ayun sa kabila. Puro yun durian. Yung sa loob ng lubi. Ng nyug.
Ah.
Loob ng nyug. <clears throat> Puro durian yan, sir.
Mga durian pala yun. Hmm.
Sa kada harvest. Kada harvest two thousand kilos ang makuha na yan.
Aba, dami. Eh, sa loob po ng isang taon, ilang beses, ilang beses ka mag-harvest ng durian?
Isa lang.
Ah, by season din pala yan.
Oo.
Grabe mga kalingap.
Ayan yung mga mga niyog. Pero yan sa akin.
Oh.
Balik ko sa kanya.
Pakaganda po oh. Mga bundok, pambihira. Doon tayo, doon pa tayo galing kanina, Chairman?
Oo, doon.
Yung mga bahay-bahay na yan.
Oo. Sa eskwelahan yan.
Oh, sa eskwela na pala yan.
Oo. Ito yung lupa ni Missus Malawak.
Mm. Ganda oh. Pang Instagram yung area, yung ano, location. Tara pa, Chairman. Wala tayo doon.
Ito tayo.
Uwi na tayo. Uwi na kami.
Yun, yun na tayo. Dito tayo magdaan, sir.
Ay.
Dito, oh.
Yung palang daan.
Hmm.
Ah.
Ano,
Taas po tayo mga kalingap. Dahan-dahan lang po tayo. <clears throat> Yan. Balik pabalik na kami ni Chairman sa bahay po nila. Doon po kami galing. Ay. Yan, pagin po yan. Sanay po sila dito. Pag tayo, magtagilid tayo rito.
Yan, malungay po yan mga kalingap. Ang bangin. Ah, grabe, lakas ng motor mo, German. <laughs> Ayun.
Hindi lang mo clean yung video.
So yun po mga kalingap, at uh, nakabalik na po kami dito kila Chairman. Yan. So yun po mga kalingap, at uh, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, at The Vlog Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap. So God bless po sa ating lahat at ingat po tayo lagi. And bye bye po.
Dito.